May bago. <laughs> Bago na naman. <laughs> So, maliligo kami, guys, dito sa Ilog Bayan. Tara na. Mag-umpisa na tayo bumaba.
Oo nga, parang sarado.
Parang walang naliligo.
Hi guys, pupunta tayo ngayon. Parang ang sarado eh.
Ba, wala lang naliligo. Maliligo na naman tayo, guys, dito sa Ilog Bayan. Ba, wala nang tubig. <laughs> Wala nang naliligo. Samahan niyo ako, guys, sa aking video for today. Ah, meron. So, diretso lang tayo, guys. Maliligo lang tayo.
Baka may tao doon.
Ayan si Mama Mary.
Paligo po! Paligo!
<laughs>
Ano yung swimming pool?
Sarado yung pinakaloob.
Kaya nga. Wala naglilinis eh. Wala nga.
Ba, pinasara na to? Ayun, natumba na yung poste. Wala na nag-asikaso rito.
Ay, walang tubig yung ano.
Wala na nga.
Yan? Oo, sipsip eh.
Malalim yan.
Kaya lang uwi ni Alisa yan eh.
Ano ba yan? Paunawa nga daw eh.
Paunawa, ang residente lamang po ng Poblacion 2 ang libre sa paglangoy sa pool. Kung may bisita o kaibigan kasama ang taga-Poblacion 2 ay may bayad sila.
Ayan. <laughs>
Gusto lang po magbayad.
So, yan guys. Tignan natin dito guys. Dito sana kami guys maliligo doon. Kaso sarado. Sarado yung gate. Ayun o, doon na tayo maligo oh. Sa baba. Malinaw pa sa baba.
Ano maganda mag-content pa.
Oo, dyan. Maganda to eh. Hindi na nila nisikaso. Tagal na siguro to nakasara.
Uy, oh, may ilog oh.
Kaya nga. Maganda nga dyan oh.
Kuha ka lang magandang scene.
Tandaan.
<laughs>
Kaso lang may itong mga tumatay-tae dyan. Bakit tayo naglilinis dito? May katiwala rito.
Meron nga. Pero parang matagal na to. Isang buwan na ata to eh. Nakasarado na yung ano nila guys. Swimming pool nila. Ito wala tong chlorine. Ha, ano talaga yan? Puro. Puro yan guys. Tubig puro. So bakit kaya guys nagsara? Oh my God. Paano kami guys makaligo? Walang mga tao dito. Yan o, sarado.
Mamaya trespassing tayo dito eh. <laughs> Hello. Malamig yung tubig dyan, guys. Yan sana, guys, sa loob. Malalim dyan. Elog Bayan Resort. Nag-close na. So, ayan ang may-ari, guys, yung pusa. Pusa, bakit ito nagsara?